Posturang Air Jordan pa nga ang naging galawan ni Rhenz Abando, yoyo ng konti sa bola na merong pahang time pa sa ere tapos pasok ang kanyang tira. Naging explosive na naman ang laro ni Rhenz Abando laban sa defending champions na LG Sakers na merong Carl Tamayo at nagawa pa nilang matambakan ang kasalukuyang champion team sa laro. Nakahabol na lamang ng konti ang LG Sakers sa katapusan ng laro. Nasasagot na rin ni Abando ang mga negatibong komento tungkol nga sa kanya sa muli niyang pagbabalik sa KBL. Kagaya na lamang dito na nagde-degrade na raw ang credibility ni Lakay sa team ng Anyang, pero ang totoo niyan ay mas lalo pa siyang pinagkatiwalaan ng kanilang coach, maging ang mga kakampi ni Abando sa kanilang team ay tiwala naman sa galawan ni Lakay sa hard court. Pasa ang bola dito kay Rhenz Abando para sa opensa at meron na ngang green light o go signal si Abando para sa team ng Anyang sa kanilang opensa. Bilis ng pag-ikot ng isang Rhenz Abando, ginamit ang screen ng kanilang sentro, konting espasyo, nahuli ng bahagya ang depensa ng LG Sakers. Abando may magandang angat at forma, kanyang tres pumasok. Agresibong Abando ang nakikita natin ngayon, yung tipong go hard talaga sa opensa kahit malaking mama pa ang nakakabanggaan sa loob ng paint. Hindi takot sa contact itong si Rhenz Abando at nagbubunga naman ito ng maganda para kay Rhenz Abando. Foul ang kanyang nakuha, naisahan ni Lakay ang depensa. Sa eksenang ito, pinakagat ang defender, umangat habang si Abando nasa baba pa rin na libre sa unang kalaban. Merong help defense mula sa malaking mama ng kalabang team pero Lakay, palobo ang tira, binitawan ng isang floater, pasok na naman. Ayos ang galawan ng isang Carl Tamayo sa team ng LG Sakers. Yun nga lang, iba ang Anyang na ito. Sila ang isa sa dark horse ng liga na merong chance na umabot sa playoffs at pwedeng magtuloy-tuloy hanggang sa finals. Hindi lamang malaki ang import ng Anyang, may tira nga rin siya sa tres. Isa sa kalakasan ngayon ng Anyang, halos lahat ng kanilang mga players may asinta sa 3-point area. Magaling-galing nga rin ang coach ng Anyang, may lakas ang team na kanyang nabuo at yung last minute na pagkuha dito kay Rhenz Abando ay isang magandang desisyon na sinuklian naman ni Lakay ngayon. Palaging mataas ang intensity ng laro na ipinapakita ng isang Air Abando. Ang gusto natin kay Rhenz Abando, alam niya kung nagkamali siya, nagpapakita ng konting hinayang at paumanhin sa team tapos babawi kaagad sa abot ng kanyang makakaya sa opensa-depensa, kung hindi naman kaya ay sabayan sa pagkuha ng rebound. Slice sa depensa tapos lilipad itong si Rhenz Abando. Ito ang galawan ni Lakay, nakakalusot sa depensa tapos kapag nakalapit na sa basket, angat ng mataas at hinuhulog na lamang ang bola sa ring. Mas tumatalas pa ngayon ang jump shot ni Abando, short jumper sa mid-range na maaasahan na nga rin ng Anyang sa kanilang opensa. Lumalaban ng isang Carl Tamayo sa game na ito, yun nga lang sa depensa at opensa talagang angat ang Anyang sa game na ito. Hindi pa natin nakikita ang Anyang na matambakan ng malaki sa score. Isa ito sa anggulo na tinitignan natin na nagpapakita na malakas ang team ng Anyang kahit hindi maganda ang kanilang laro ay hindi pa rin nakakalayo ang kanilang kalaban na sa score. Nahihirapan pa rin sila na talunin ang isang Anyang na off game ang nilalaro. Nagpapasalamat ng malaki si Abando sa kanilang coach dahil na rin sa tiwala na binibigay niya sa kanyang player at nagagawa naman ni Rhenz Abando na masuklian ang tiwala ng kanilang coach sa pamamagitan ng kanyang performance at mapa-opensa, depensa at pagkuha ng rebound. Talagang palaban ang isang Rhenz Abando. 4-2 na ngayon ang team ng Anyang Jungkwanjang Red Boosters at kung magiging consistent ang kanilang laro at palaging healthy ang kanilang mga players ay nakakatiyak tayo na maging ang kanilang panalo ay dire-diretso na nga rin. Talagang nahihirapan naman ang team ng Kogas Pegasus ngayong season. Hindi maganda ang tinatakbo ng kanilang team, 0-5 na sila sa standings at hindi maganda ang record na ito. Unti-unti na silang lumalayo sa qualification sa playoffs at mahirap ang maghabol ng panalo sa mga huling parte ng regular season. Pwedeng mauwi sa one-win advantage lamang ng kalaban ang maging dahilan kung bakit sila pumasok sa playoffs. Pinakita ng bagong Anyang na kaya nilang makipagsabayan laban sa malalakas na teams ng kasalukuyang KBL at dati naman talagang isang powerhouse team ang Anyang. Nagkampiyon na sila noong bagong dating si Rhenz Abando bago ito umalis at ngayon nagbabalik nga ang isang Rhenz Abando ay parang isang comeback nga ang mangyayari para sa team ng Anyang. May chance sila na umabot sa finals dahil sa ganda ng laro na kanilang ipinapakita. Hindi lamang si Bakpedi ang may mga negatibong komento kay Rhenz Abando, maging ang isang international scout ay nasabi na hindi na ganon kalakas si Abando, pero base sa laro ni Rhenz Abando ay nagpapakita naman ito na malakas ang laro ni Abando. Nasa kanyang prime age at mukhang mahihigitan pa nga niya ang kanyang performance noong bagong dating siya sa team ng Anyang na kung saan nagkampiyon naman sila dito. Rhenz Abando sa Gilas, posible kapag nagtuloy-tuloy ang consistency ni Lakay, lalong-lalo na yung depensa niya sa perimeter. Isa ito sa kailangan ng Gilas, yung talagang tututok sa mga shooters ng kalaban sa 3-point area, kagaya na lamang ng Chinese Taipei na kapag ang Gilas ang kanilang kalaban ay nagliliyab nga naman talaga ang kanilang 3-point shooting, at kung sa ibang teams naman ay hindi ganon kainit ang kanilang opensa sa 3-point area. Parang ang Gilas lamang ang goal ng Chinese Taipei na talunin kapag nakakalaban nila ito sa isang torneo. Nagawa na rin ni Rhenz Abando na talunin ang team ng Chinese Taipei. Ito naman ay sa Jones Cup, Strong Group Pilipinas ang hari sa torneyong ito.